Aries, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color white at color yellow sa iyong mga gawain at magiging mapanuri. Tandaan ang mga numerong number eighteen, number twenty-one at number thirty-three dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Taurus, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color red upang mapalakas ang swerte at maging mas matalino sa gagawin ng desisyon. Ang mga numerong number ten, number twenty-eight at number two ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan ang Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng araw, na makakatulong sa iyong tagumpay. Iwasan ang matagal na pakikipag-usap zodiac sign ng Pisces, magkasalungat kayo ng idea ngayong araw. Gemini, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung makakagawa ng mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color gold at color pink sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number seventeen, number twenty-two at number twenty-five dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa zodiac sign na Virgo, lalo na sa usaping pera nang makaiwas sa gastos ng hindi inaasahan. Cancer, ngayong araw magdala ng swerte at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsama ng mga kulay na color yellow at color red sa iyong mga plano. Ang mga numerong number thirty-four, number eleven at number ten ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, na magiging inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo.
Leo, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong paligid dahil magagawang kalmayan ang iyong damdamin. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-five at number thirty-six ay magdadala ng oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay at inspirasyon. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa zodiac sign na Capricorn, upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Virgo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color blue, at ang magbibigay ng matalas na isipan. Ang mga numerong number twenty-one, number five at number thirty-six ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa kasalungat na zodiac sign ngayong araw na Cancer upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Libra, para mapalakas ang iyong swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong araw, dahil ito ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano, lalo na pagdating sa usaping pera. Tandaan din ang mga numerong number ten, number twenty-nine at number thirty dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Sa tulong nito, mapapalakas mo ang iyong kakayahan at mas mapag-iingatan mo ang mga plano mo. Scorpio, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color blue, dahil magpapalakas ito ng iyong kasipagan at tibay ng loob at husay sa paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number fourteen, number twenty-four at number nine ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Pakinggan ang kanilang mga payo dahil ito ay magbubunga ng mas matalinong desisyon at malinaw na direksyon sa iyong kapalaran. Mag-ingat din sa zodiac sign Taurus, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay dahil may salungat kayong idea.
Sagittarius, ang mga kulay na color yellow at color red ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw at maingat na paggawa ng desisyon, at tandaan ang mga numerong number two, number thirty-five at number twenty-one dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga gawain ng may kasiguruhan. Capricorn, para sa swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color blue dahil ito ang magdudulot ng kalmado at maayos na enerhiya sa iyong buhay. Ang mga numerong number thirty-one, number twenty at number sixteen ay magdadala ng magandang pagkakataon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang upang dumaloy ang swerte sa iyong direksyon. Aquarius, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color pink at color green sa iyong mga desisyon. Tandaan ang mga numerong number twelve, number twenty-eight at number forty dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay. Pisces, isama ang mga kulay na color yellow at color blue upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw. Ang mga numerong number forty, number eleven at number thirty-five ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging proteksyon at gabay sa iyong mga plano.